Dungagan na sad nig 10 ka uban akong buhok. Kita mo ana, guys, kita mo ana. Kita mo ana sa gibuhat ni kuan ni Martin, mura nagyudnig nakaminos pag-ayo si Martin sa mga tao ba. Grabe na jud talaga yung ano, yung pagka ano, pagtingin niya sa mga taong bayan, parang yung tingin niya sa mga tao lahat bobo. Lahat tingin niya sa mga tao mga walang utak. Zero budget ang PhilHealth sa 2025 kasi kinuha nila yung subsidy ng government. So ngayon, para maibsan yung galit ng mga taong bayan dahil sa nangyaring zero budget sa 2025 sa PhilHealth, ngayon, pinagninilayan daw kuno nila na isuspende daw ang contribution ng isang taon sa PhilHealth. So ngayon, ang tanong, pag nagkasakit ba yung mga tao, mananagot din ba yung PhilHealth? Sasagutin pa rin ba ng PhilHealth? Gayong hindi na sila nag-contribute ng isang taon? Kahit nga kami buwan-buwan na nagko-contribute ng ano ng PhilHealth, eh pag 2 buwan lang hindi kami nakabayad, hindi na nga nila sasagutin. Yan pa kayang isang taon na hindi magbayad, hindi mag-contribute? Ngayon, ang tanong, Tambi, buwisit ka. Kung isususpended mo yan ng isang taon ang contribution ng PhilHealth, ang tanong, pag nagkasakit ba ang tao, eh, sasagutin ba ng PhilHealth yan? Baka naman sasabihin ng PhilHealth, wala po kayong contribution isang taon. 2 buwan nga, hindi makabayad, hindi na nga maagad magamit kasi daw hindi updated. Yan pa kayang isang taon, buang, langhiyang pisti to.